Taga-China ka ba? Kasi red flag. Ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba ang psychology ng red flag according sa ating horoscope na pinost ng FTTM or Filipino Tweets That Matter sa kanilang poll. Ang nangungunang red flag according sa horoscope ay Gemini, Scorpio, Aries. Ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba ang psychology ng red flag at horoscope. Actually, wala pang red flag na coin sa psychology. Mas madalas na lang siyang gamitin as metaphor or warning sign na may possible danger na mangyayari. Like sa traffic light, pagka nag-red na, di ba? Or flag ng mga social activists na handa silang mag-rebellion. Ayun, mga red flag, ganun. In terms naman sa relationship, ito yung mga red flag: controlling behavior, constant criticism, emotional manipulation, lack of trust, disregarding boundaries, na nangunguna ang Gemini. Alam nyo ba sa psychology, meron tinatawag na Barnum effect, kung saan dinidescribe mo yung sarili mo on the generic description ng personality. For example, isa kang Gemini o Aries at nakita mo o sinabi na jealous kang tao kaya red flag ka. Eh, ang jealousy ay isang generic description ng personality at in-associate mo na kagad na ikaw yon. Ang tawag doon ay Barnum effect.